Sabi ni Sis Fat, dun ka magtataka. Yung mga matutuwid na kapatid ang mga nagsisilayasan dyan sa kulto. Correct. Totoo yan. Kaya nga sinasabi ni Resty Reyes, mga kapatid, naglilinis po ang Diyos. Kaya po inaalis yung mga masasamang tao. Nililinis ng Diyos ang iglesia. Ibig sabihin yung Diyos nila marumi. Marumi yung Diyos nila. E paano bang hindi marumi yung Diyos nila? Biro mo, ang natitira dyan, yung mga baboy, yung mga aso, yung mga lobo. Paano natin nasabing baboy? E biro mo, asawa, asawa ng best friend mo. Hindi ba totoo, Madam Principal? Anong, anong klaseng delikadesa yan? Principal ka pa naman. Anong klaseng ano yan? Delikadesa yan. Tapos tinanggal niyo yung dating principal. Como galit na galit si Daniel Razon doon sa principal na yon kay, kay Sis Luz. Hello, Ate Luz. Hindi mo maikakalayon, Ate Luz, dahil alam ko lahat ng nangyayari. Hello, Sis Baby De Jesus. Alam ko rin po na galit na galit sa'yo ang royal family. Kaya nga di po ba, pati yung pagtitinda mo ng relleno, rellenong bangus, pinatigil ni Don Kapulong. Biro mo, kawawang ano, kawawang pobreng kidney transplant na kapatid na matandang manggagawa. Ang tawag nga dito kay Sis Baby De Jesus, babaeng Brad Eli. Tapos pinatigil mo, na, na, natatawa nga ako dahil pati yung pagtitinda ng kasoy ni Brad Roland Ocampo pinatigil. Eh noong ano, nung tumawag si Brad Roland Ocampo dun sa secretary dyan sa Metro Manila Division Office, Brad Roland, pinatitigil po ni ano ni Brad Don Kapulong yung ano, yung pong pagtitinda ng kasoy kasi po meron na po kaming tindang kasoy. Di napahiya si ano, si Don Kapulong kasi masyado po silang matakaw sa pera. Brad Don, bakit kayo nagkaganyan? Hindi naman kayo ganyan dati, kaya minahal ko yung pamilya mo. Nung mahirap ka pa lang, kaya nagtiis ako dyan sa inyo, kahit walang sahod. Brad Don Kapulong. Kaya lang, binulag kayo ng salapi. Hindi ba totoo? Don Kapulong, sinabihan mo yung isang kapatid, magkano ang ninakaw mo? Walang yang babae ka. Magkano ninakaw mo? Bakit nyo kailangan sabihin yun? Kung talagang magnanakaw kami, naku, napakarami ninyong alahas, napakarami ninyong pera. Kumupit lang kami ng thirty mil, hindi nyo na malalaman kung may nawala ba. Eh, nakasambulat, nakahindarat yung mga, mga pera ninyo. Diyan sa mansion ninyo, diyan sa Filinvest Q C. Hindi ba nakasambulat yung mga pera ninyo? Kaya kahit saan kayong, kahit saang bahay, meron kayong kaha de hierro. Meron kayong mga vault.
Eh yung mga vault nila, mga kapatid, vault ng bangko. Kahit saang bahay, napakaraming vault nila. May kakaila nyo ba yon? Don Kapulong? Sige, subukan ninyong ikaila. Marami akong picture. Ilalabas ko.
Araw-araw ngayon ako, uh, nawiwindang na sila. Nayayanig na ang pamamahala ng tiwaling nagpapakilalang Diyos-Diyosang si Daniel Razon. Kumusta na kayo ngayon, Efren Baking? Kumusta na kayo ngayon, Resty Reyes? Kaya pa ba? Ano itong sinasabi ninyo na masamang tao ako? Sis Faye Manalastas. Balita ko, nag-ano dyan, nagperwisyong kapatiran dyan sa uh, lokal ng Kandating. Perwisyo talaga, hindi po serbisyo yan. Hindi po siya serbisyong kapatiran. Perwisyong kapatiran. Bakit? Ano ang mapapakinabang? Nasaan ang serbisyo sa programa ninyong S K? Serbisyo nga ba? O perwisyo? Perwisyong perwisyo eh. Unang-una, patarget. Alam na alam nyo naman na karamihan ng mga kapatid dyan sa Arayat District, Pampanga, ay mga mahihirap na mga kapatid. Tapos, pagka natulungan nyo ng isang beses at mangangailangan uli ng tulong, ang sinasabi ninyo, tinulungan na namin yan. Bakit? Ang pagtulong ba? Isang beses lang? Kaya nga noong meron akong inilapit kay ano, kay Perry Quaresma eh. Kamukat-mukat mo ang sinabi sa akin. Brad J R, nag-imbestiga ako, natulungan na namin yon. Sabi ko, Brad Perry, ganyan ba ang pagtulong na nalaman mo, na natutunan mo kay Brad Eli? Pwes hindi ganyan ang natutunan kong pagtulong kay Brad Eli. Babaeng bao yung kapatid na yon. Tapos disabled pa. Kaya, kaya nga kami nagsigawan ni Perry Quaresma noon eh. Ganyan sila, mga K N P mga inayupak, mga manggagawang mga kanin. Ano bang trabaho mo, Perry Quaresma? Hindi ba nagpapalaki ka lang ng bayag? Two weeks na daw na hindi ipinapakita si Padre Damaso ng M C G I, si Robert Naboa. Bakit kaya? Ganyan. Kung noon pa, Daniel Razon, nakinig ka na sa karaingan ng mga kapatid sa Singapore, di sana happy-happy. Kaya lang, napakabobo mo talaga, Daniel Razon. Nasaan ang ano pinag-aralan mo? Akala ko bang matalino ka? Hindi ba? Doktor ka? Pinagmamalaki mo, Doctor Daniel Razon, Doctor of Humanities. Pero hindi ka makatao. Inhuman ka, Daniel Razon. Walang iya ka. Pakawalang yamong Daniel Razon ka. Sa lahat po ng mga kapatid sa U S A, mga kapatid, kakausap, kakatawag lang sa akin ni ano, ni kapatid na Kasangkay. Brad Badong, nakikita ko yung ano, mga post nila Brad Gilby, yung mga taga Canada, halos weekly. Meron silang ano, meron silang salo-salo together. Pati yung sa New Zealand na pinopost mo. Sabing ganyan. Baka po pwede mong ano, ipanawagan. Gusto kong anuhin yung mga kapatid na closet at exiter dito sa U S. Ito pong si kapatid na Kasangkay, matandang kapatid po ito mga kapatid. Kilalang kilala po ito ng lahat ng mga K N P. Ayan, Daniel Razon. Magugulat ka pagka na nalaman mo kung sino itong si Kasangkay. Pinapasabi niya po sa, ah, sa inyong lahat mga kapatid dyan sa U S A. Pakisabi mo Brad Badong, pakipost mo, mag-ano, magsiset kami ako ng ano ng get together dito sa U S A. Nasaan ka bang ano? Nasa ka bang state? Nasa Florida ako, sabi niyang ganyan. Nasa Florida ka, so naka ano, naka concentrate lang yung ano diyan sa Florida. Hindi. Madali naman ang ano dito sa ano, buong U S. Sabi niya, ayan. Magkakaroon po ng salo-salo, get together ang lahat ng mga closet at exiter sa U S A, mga kapatid, sa lahat ng mga exiters at closet dyan sa U S A na gusto po na makipagsalo-salo. Ayan, si Brother Ka Sangkay. Ipopost ko po siya at itatag ko para po siya na po yung direct na makausap nyo mga kapatid. Matandang kapatid po ito at hindi po bibiro. Hindi po ito manggagawang kanin. Magugulat ka. Magugulat ka, Daniel Razon, pag na, nakilala mo tong ano, si Kasangkay. At mabubulabog lahat ng mga, mga matatandang manggagawa sa Apalit. Mag-reveal ka na, Kasangkay. Eh mag-reveal ka, bu- ka muna daw, si Popot Manimbo. Maraming ano, maraming nag-aabang sa'yo. Aabangan ka daw sa Marilao. Pero nag-message sa akin kanina, sinasabi ng mga manggagawa na destino sa mga lokal. Oy, ang ganda ng spot na to. Magano muna tayo dito. Sabi nung ano, nung kapatid na nag-message sa akin kanina, bro, alam niyo po, lagi sinasabi ng mga manggagawa, mga kapatid, bakit konti po ang mga nag-aabuloy? Konti lang po ang mga sobreng nasa abuloyan box. Samantalang ang dami pong mga dumadalo. Totoo bang madami pa? Sa Sydney, Australia nga lang, naghahanap na sila ng malilipatang maliit na lokal na kaya nilang sustinihan. Bakit? Nagde-decline na po kasi at hindi na maikakaila ang pag-decline, mga kapatid. Pag-decline sa mga tumutulong at pag-decline ng mga bilang ng mga kapatid na dumadalo. Marami na po mga kapatid ang mga Nabubuksan ng kaisipan. Two days ago, two nights ago, merong kapatid na tumawag sa akin from Canada. Sabi niya, Brad Badong, salamat sa Diyos at ano, lumabas ka, sabing ganyan. Kasi ang laking ginhawa po noong naging bahagi ninyo sa amin. Kasi kung wala pong kagaya po ninyong nagsiwalat ng kanilang mga katiwalian, ay mananatili po kami dyan na bulag, pipi at bingi. Kasi natatakot po, nandun po yung fear namin na maiimpyerno kami pag umalis kami. Kaya malaking bagay po yung ano, yung paglabas po ninyo. Sabi ko nga doon sa kapatid, Brad, brother, wag, wag kang magpasalamat sa akin. Gawa ng Diyos sa iyo yan. Kasi mahal ka ng Diyos. Mga kapatid, mahal po kayo ng Diyos. Kaya nga hindi po ba sabi sa Apokalipsis eighteen four, magsilabas kayo sa Kanya, bayan ko, upang wag kayong madamay sa Kanyang mga kasalanan at wag kayong makabahagi sa Kanyang mga salot. Pinalalabas, mga kapatid. Kaya nga, ngayon mga kapatid, magugulat na lang kayo. Ay, nag-exit na pala si brother. Ay, nag-exit na pala si sister. Ay, nag-exit na pala yung pamilyang yon. Brad Boy Esguerra. Hello po, Brad Boy Esguerra. Shout out po sa'yo. Diakono ng lokal ng Kandating, dyan sa Pampanga. Brad Boy, hindi po ba lagi niyo pong sinasabi sa akin, ito si Brad Badong ang paborito kong manggagawa. Bakit? Kahit saan kasi madistino si Brad Badong, ay mahal na mahal ng mga kapatid si Brad Badong. Shout out, lokal ng bahay pare, dyan sa Candaba, Pampanga. Saan pa? Yung kauna-unahang lokal na nadistinuhan ko sa lokal ng Lumawak. Wala na nga lang yung lokal na yon, minerge na sa ibang lokal. Lokal ng Lumawak dyan sa may Lubao, Pampanga. Mahal na mahal ng mga kapatid. Ay, hello. Uh, ni Espresso. Mahal na mahal ng mga kapatid si Badong. Bakit? Kasi nakita ng mga kapatid. Ayan, nakita ko si Brad. Ewan ko kung po pwede kong i-mention. Sa bagay, po pwede sigurong i-mention to kasi nakikinig, nakikita ko na nanonood siya ng live eh. Si Brother Larry Espejo ng lokal ng Kamias. Kamias ito eh, nung nadistino ako sa lokal ng Kamias. Ang diakono noon is si Brad Mel, yung asawa ni Sis Maggie, kung hindi ako nagkakamali. Yun nga yung destino ko noon sa Quezon City na nung umuwi ako papunta sa Santo Domingo sa may M M D O, Metro Manila Division Office. After ng destino ko, naglakad ako from Kamias to M M D O sa may Malapit sa M F P J Studio. Nabalitaan nung ano nung diakono si Brad Mel, sabi niya, Brad Badong, nabalitaan na ano po, nalaman po namin naglakad lang po kayo kagabi. Huwag niyo na po sanang uulitin yon. Po pwede naman po namin kayong ihatid o kaya bigyan ng pamasahe. Sabi ko, okay lang po ako. Huwag niyo po intindihin yon. Yon, mga kapatid. Kasi hindi pabigat si Badong sa mga kapatid. Kaya kahit saang lokal, madistino si Badong. Mahal siya ng mga kapatid. Doktor Roland at saka kay Doktora Rosel Soliman, mag-asawang dentista. Alam ko sa puso ninyo, nalulungkot din po kayo sa nangyayari. Dahil maayos po kayong mga kapatid at alam ko sa puso ko at sa puso ninyo, naniniwala kayo sa mga sinasabi ni Philomin Dirt. Naniniwala kayo na totoo ang mga sinasabi ni Brad Badong. Ngayon, bakit ko po ito sinasabi? Sabi ng Biblia, if today you hear His voice, harden not your heart. Mga kapatid, kaya tayo umanib dyan dahil sa talata na magsibalik kayo sa aking saway. Narito aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo at ipakikilala ko ang aking mga salita sapagkat ako'y tumawag, kayo'y tumanggi. Aking iniunat ang aking kamay at hindi kayo nakinig. Inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo. Kung magkagayon, ako naman ay tatawa. Sa kaarawan ng inyong kasakunaan, ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating na parang bagyo. Pagka ang inyong takot ay dumarating na parang ipo-ipo. Ngayon mga kapatid, ganun din po ang sinasabi ng salita ng Diyos. Pinalalabas po tayo. Magsilabas kayo sa Kanya, bayan ko, sapagkat ako'y tumawag, kayo'y tumanggi. Tatanggihan niyo po ba ang pagtawag ng Diyos ngayon? Pinapalabas na nga po kayo. Bakit? Makakasumpong kayo ng kapahingahan ng inyong kaluluwa. Yun yung ginagamit na talata sa ang dating daan, di po ba? Yung Jeremias sais disisais. Ipagtanong ninyo ang mga dating landas. Nasaan na yung dating landas na itinuro ni Brother Eli na pagpapalaganap ng salita ng Diyos, na pag-ibig at paglingap sa mga kapatid? Nasaan na yung dating landas na yon? Bakit nagkaroon ng bagong perspektibo? Ayan, ako mga kapatid, Daniel Razon. Dun pa lang sa isang talatang Jeremias sais disisais na pangalan ng programa, talo ka na, Daniel Razon. Sabi nga nung kapatid na kausap ko kanina, hamunin ko kaya si ano, si Brad Daniel. Brad Daniel, mag, magdebate tayo. Sa oras ng debate, ikaw nang ihaharap ko, Brad Badong.
Bumili po ako ng kape kasi umupo ako dito sa coffee shop nila. Eh, hindi po po pwede na ano, automatic pag, pag nagkape ka, kailangan, ay nag, umupo ka sa pwesto nila, automatic kailangan mong uminom ng coffee. Libre naman kasi yung coffee sa workplace namin. Unlimited pa. Sabi ni ano ni Sister, magbasa muna tayo ng comment. Sabi ni Sister Eugenia P. Sara, si ano to? Ano kasing pangalan nitong kapatid na to sa ano sa Macau? Si Sis Tata. Hello Sis Tata ng lokal ng Macau. Mga kapatid dyan sa Macau. Eto, kilalang kilala nyo tong si Sis Tata. Hindi pasaway na kapatid ito. Oh, ngayon, naniniwala na ba kayo na yung mga exiter, mga mabubuting mga kapatid? Ay ito si Sis Tata. Kahit tusukin mo ang mata nito, hindi kikibo ito. Sis Tata, hello. Uh, exiter na po itong si Sis Tata. Sister Eugenia P. Sara. May trouble na yon, ha ha, sabi ni ano. Hello po. Uh, sa aking executive producer, si Sister Popot Manimbo ng Amsterdam, Netherlands. Woohoo! Sabi ni Geronimo Jericho Arazas, di makatayo si Bonjing. Iniwan na ng karunungan niyan. Correct. Sabi ni Nanay, Sis Maria Corazon, Balagat Bermejo, may kasama akong bagong exiter kanina, nak. Nakakatuwa. Ay, salamat po sa Diyos. Nanay uh, Maria Corazon Bermejo ng lokal ng Hong Kong. Sabi ni Brother Edwin Cabales, hello Brad Badong, shout out po. Shout out po sa lahat ng mga exiter dyan sa Cambodia, sa Kampuchea. Nakalimutan ko na yung greeting dyan sa Cambodia. Tumira kasi ako dyan ng almost one year sa Siem Reap, tsaka sa Phnom Penh, Phnom Penh. Mag-reveal na po kayo mga ka-exiter. Hindi po po pwedeng ano, mag-reveal basta-basta yung mga ano, mga exiter, mga kapatid, kasi nakakatakot yung ano, modus nila. Sisiraan ka nila. They will destroy your credibility. Eh hindi naman po lahat makakayanan yung ginagawa nila na pangka-character assassinate. Mga kapatid, hindi po. Akala niyo po ba madali lang yung ano, yung ika-character assassinate ka? Naku, nakakaano po yun. It, it may cause and it can cause mental damage, mental disorder, mga kapatid. Kaya ako, nagpapasalamat ako sa Diyos. Intact pa rin yung aking ano, yung aking uh, sanity, mga kapatid. Dahil I am at peace. Kagaya nung ano, nung pinost ko, exiter na daw siya. Comment yun sa YouTube channel, doon sa video ko. Exiter na daw siya. Pero basahin nyo na lang po yung post ko, mga kapatid. Ano na po ngayon? Bulabog na bulabog na sila. Hello po, mga kapatid, sa lahat ng mga kamanggagawa dyan sa Pampanga Division. Kilala nyo si Brad J R, hindi masamang tao. Kaya nga, merong mga ano eh, merong mga workers, mga manggagawa. Sabi ko, oh, bakit ano, bakit na, uh, magka-friend pa tayo? Di ba utos sa inyo na ano, na i-block ako? Ba't naman kita iba-block? Sabing ganyan. Basta wag natin pag-uusapan yung religion. Mag, magkaibigan tayo. Sabing ganyan. Oo naman, parang it, pa, itong si Daniel Razon lang ang ano eh, parang si Raulo. Ay, hindi pala parang. Talagang si Raulo itong si Daniel Razon. Biruin mo, ipapablock mo yung ano. Hindi ka ba nag-iisip, Daniel Razon? Yan, tuloy, nabulgar yung, yung kademonyuhan ng pamilya mo. Eh ano ka ngayon, Resty Reyes? Akala ko bang masamang tao si Badong? Eh bakit mas pinaniniwalaan ngayon si Badong kesa sa inyo? Three days ago, yung pinost ko, di po ba mga kapatid? Isang pamilya yon na milyonaryo, mga kapatid. Kung magbigay po yon, six million. Isang iyak ni Bess, six million. Isang ayak, isang iyak uli ni Bess, isang property ang binibigay. Alam, ay nako, mga kapatid.
Yes, sinabi ng ka- nakausap kong happy na nabubulabog ang faith ngayon. Si J R di masamang tao, di yan mangungutang. May mga utang din po ako, pero nagbabayad ako. Hindi kagaya nila na manunuba. Biro mo porsyento ng may porsyento, hindi mo ibibigay. Sweldo ng may sweldo, hindi mo ibibigay. Ano yun? Magulang ka pa naman ng kinikilalang Shogo! Ano yun? Shogo Hotel? Itong si Sis Popot Manimbo, pag ito ang nag-reveal, nako, mahuhulog kayo sa mga upuan ninyo. Pabayaan muna natin umalingaw-ngaw sa social media kung sino yung K N P na pahiya. Kilalang kilala ni ano yon, ni Brad Ronnie Keypoint del Rosario. Best friend ni Brad Ronnie Keypoint del Rosario yun eh. Sabi ni Sis Fat, dun ka magtataka. Yung mga matutuwid na kapatid ang mga nagsisilayasan dyan sa kulto. Correct. Totoo yan. Kaya nga sinasabi ni Resty Reyes, mga kapatid, naglilinis po ang Diyos. Kaya po inaalis yung mga masasamang tao. Nililinis ng Diyos ang iglesia. Ibig sabihin yung Diyos nila marumi. Marumi yung Diyos nila. E paano bang hindi marumi yung Diyos nila? Biro mo, ang natitira dyan, yung mga baboy, yung mga aso, yung mga lobo. Paano natin nasabing baboy? E biro mo, asawa, asawa ng best friend mo. Hindi ba totoo, Madam Principal? Anong, anong klaseng delikadesa yan? Principal ka pa naman. Anong klaseng ano yan? Delikadesa yan. Tapos tinanggal niyo yung dating principal. Como galit na galit si Daniel Razon doon sa principal na yon kay, kay Sis Luz. Hello, Ate Luz. Hindi mo maikakala yun, Ate Luz, dahil alam ko lahat ng nangyayari. Hello, Sis Baby De Jesus. Alam ko rin po na galit na galit sa'yo ang royal family. Kaya nga di po ba, pati yung pagtitinda mo ng relleno, rellenong bangus, pinatigil ni Don Kapulong. Biro mo, kawawang ano, kawawang pobreng kidney transplant na kapatid na matandang manggagawa. Ang tawag nga dito kay Sis Baby De Jesus, babaeng Brad Eli. Tapos pinatigil mo, na, na, natatawa nga ako dahil pati yung pagtitinda ng kasoy ni Brad Roland Ocampo pinatigil. Eh noong ano, nung tumawag si Brad Roland Ocampo dun sa secretary dyan sa Metro Manila Division Office, Brad Roland, pinatitigil po ni ano ni Brad Don Kapulong yung ano, yung pong pagtitinda ng kasoy kasi po meron na po kaming tindang kasoy. Di napahiya si ano, si Don Kapulong kasi masyado po silang matakaw sa pera. Brad Don, bakit kayo nagkaganyan? Hindi naman kayo ganyan dati, kaya minahal ko yung pamilya mo. Nung mahirap ka pa lang, kaya nagtiis ako dyan sa inyo, kahit walang sahod. Brad Don Kapulong. Kaya lang, binulag kayo ng salapi. Hindi ba totoo? Don Kapulong, sinabihan mo yung isang kapatid, magkano ang ninakaw mo? Walang yang babae ka. Magkano ang ninakaw mo? Bakit nyo kailangan sabihin yun? Kung talagang magnanakaw kami, naku, napakarami ninyong alahas, napakarami ninyong pera. Kumupit lang kami ng thirty mil, hindi nyo na malalaman kung may nawala ba. Eh, nakasambulat, nakahindarat yung mga, mga pera ninyo dyan sa mansion ninyo, dyan sa Filinvest Q C. Hindi ba nakasambulat yung mga pera ninyo? Kaya kahit saan kayong, kahit saang bahay, meron kayong kaha de hierro. Meron kayong mga vault. Eh, yung mga vault nila, mga kapatid, vault ng bangko. Kahit saang bahay, napakaraming vault nila. May kakailan nyo ba yon? Don Kapulong? Sige, subukan ninyong ikaila. Marami akong picture. Ilalabas ko.